Worldwide Evangelical Mission sa Distrito Eklesiastiko ng Nueva Vizcaya, dinaluhan ng maraming panauhin. Musical Evangelical Mission matagumpay na isinagawa sa distrito ng Italy North. Iyan at ang iba pang mga balita dito sa Ibalita Ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong. Para sa mga detalye ng ating mga balita, hinahangad ng mga guro sa paaralan na maibigay nila ang tamang karunungan sa mga estudyante na kanilang tinuturuan. Ginagawa nila ang kanilang buong makakaya sa pagsasali ng mabuting edukasyon sa mga mag-aaral. Katulad ni kapatid na Vanessa Mariano mula sa lokal ng Clissoc Field, distrito ng Nueva Vizcaya, kung paanong ginagampanan niya ng wasto ang kanyang responsibilidad sa paaralan, higit na pinagbubuhusan niya ng kanyang lakas at panahon ang pagbabahagi sa maraming tao ng karunungan na mula sa Biblia sa pamamagitan ng pag-aanyaya ng mga panauhin sa mga pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos. Tunghayan natin ang balita ni kapatid na Jumel Ubina.
Mayumbong, ang kabiserang bayan ng Nueva Vizcaya. Sentro rin ito ng iba't ibang educational institutions sa nasabing lalawigan. Madalas na abala ang mga lansangan nito, mga gurong nagmamadali sa pagpasok sa paaralan, at mga estudyanteng nasasabik na muling matuto ng mga kaalaman. At dito ay nakilala namin ang isang guro sa College of Engineering ng Nueva Vizcaya State University, si Ma'am Vanessa.
So, pagdating ko po dito sa school, nagpe-prepare na po ako as early as seven ng aking lecture. Ah, kung hindi ko man magawa sa bahay, dito ko na piniprepare ng seven to eight. Ah, pagka nagpe-prepare po ako, iniisip ko na dapat ah, lahat ng estudyante ko maintindihan yung ituturo ko sa araw na iyon.
Si Ma'am Vanessa po is very hands-on. Ah, kapag ka meron po kaming tatanungin sa kanya, sinasagot niya po ng maayos. Very willing po siyang magturo sa mga student. She is eff- effectively teaching po.
Hindi naging hadlang ang kanyang busy schedule upang maipag-anyaya niya ang Worldwide Evangelical Mission na pinangasiwaan ng pangalawang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, sa pamamagitan ng live streaming.
Unang-una po dito ay ang aking mga kasamahan na guro dito po sa College of Engineering and uh, ang ilan po sa aking mga estudyante. Actually, hindi lang sa pagbibigay ng pasugo, uh, meron din pong mga uh, media sa Facebook po, pwedeng nag-share din po ako. And pagka bakante ko naman at uh, after work at bago work, bibigay po ako ng pasugo at mga invitation.
Ang mga kapatid po dito sa Nueva Vizcaya, sa kabila po ng kanilang pagiging abala sa paghahanap buhay, ang iba po ay sa pag-aaral, pero naglalaan po sila ng malaking panahon para ibalita po ang malaking aktibidad.
Lubos na pinaghandaan ng mga kapatid sa iba't ibang area sa distrito ng Nueva Vizcaya ang nasabing pamamahayag.
Dito po sa distrito ng Nueva Vizcaya ay binubuo po ng dalawampu't pitong remote sites ang pinagsagawaan po ng Worldwide Evangelical Mission.
Sa pagdating ni Ma'am Vanessa sa lokal ng Clissoc Field, maging ng iba pang mga kapatid, kasama nila ang kani-kanilang mga panauhin.
Tuwang-tuwa po ako. Sobrang tuwa nung makita ko po yung mga bisita na napakarami. Tuwang-tuwa po ako sa kanila kasi uh, masaya rin po silang nakipagkaisa sa gawain ng uh, pagpapalaganap. Kasi yan na po yung ano eh, yan na po yung tumatatak sa aking puso't isipan na yung makipagkaisa.
Ibinahagi rin ng mga inanyayahan ang kanilang excitement sa aktibidad na ito.
I am curious po, uh, since yung uh, faith ko po ay nasa Catholic, hindi ko pa po na-explore yung ibang religion. So this is new to me and I am very curious po. I, I do look forward po and maybe ma-open yung aking eyes sa iba't ibang mga perspective from other religions po.
Pumayag po ako, sir, para po maintindihan ko rin po yung mga tinuturo po sa iglesia, ganun po.
Willingly naman po kami na nag-yes po na pumunta po dito ngayon sa pamahayag po. Open pa rin naman po kami sa pagkilala po sa ibang church, sir. Very thankful din po kami kay ma'am na nai-invite po kami. Yes.
Gusto ko din po kasing marinig yung sa aral po na binabasa nila sa Biblia kung magkaiba po ba sa Catholic po, ganun po. Excited po ako na maka- makinig po ng pamamahayag po.
Hindi lang ang gusaling sambahan ng lokal ng Clissoc Field ang napuno ng mga kapatid at panauhin, maging ang iba pang sites sa distrito ng Nueva Vizcaya.
Napakaraming kapatid po na nakipagkaisa sa isinagawa pong Worldwide Evangelical Mission. Makasaysayan po para sa mga kapatid dito sa aming distrito at sa iba't ibang panig po ng daigdig.
Ang pagtatagumpay po na tinatamasa ng Iglesia ni Cristo, alam natin na ito'y sa tulong at awa ng ating Panginoong Diyos. Kaya, ang ganito ring pagtatagumpay ay iniaalay po natin sa ating Panginoong Diyos at sa ating Panginoong Hesukristo.
Nagbigay ng inspirasyon sa mga kapatid ang mga positibong reaksyon ng kanilang mga naanyayahan.
I learned that meron tayong dalawang choice sa ating buhay, it, which is to live or to die. Then, nasa iyo yun kung, um, kung anong pipiliin mo. Tapos, ayun, based sa nasabi po kanina ng nagpe-preach is uh, kapag uh, naniwala ka sa words of God, uh, ay masasave ka. Pero kailangan is uh, in line yung mga actions mo within the words of God. From my uh, initial na goal sa pagpunta dito is to broaden my views on other religion. Lumawak po yung kaalaman ko about the Iglesia ni Cristo.
<laughs> Super worth it po. Kasi madami po kaming natutunan about sa faith, about sa pagpili ng, ng consequences ng mga actions. Pagpipili ka talaga ng actions na gagawin, dapat may commitment ka.
Very thankful po ako kay Ma'am Vanessa dahil po inimbitahan niya po ako ngayon sa pamamahayag para po maka ma-realize ko rin po or ma-experience po yung mga tinuturo po ng I N C na hindi ko pa po naranasan. Connected po ito sa life po natin, ganun po. Parang nakakatulong din po sa aming mga kabataan po. Gusto ko pa pong umattend po sa pamamahayag po dahil po na-realize ko na po na maayos po yung pagkaka-interact niya po sa mga, sa mga nakikinig po.
Maganda po yung mga sinasabi kasi kanina tungkol sa pag-obey kay God po. Very important po yung um, pag susundin natin yung mga sinasabi po ng Diyos um, in order para maligtas po tayo. Um, lagi pong gawin yung kung anong tama. Ah. Ang sabi po kasi kanina is faith alone is not enough. We should obey Him, um, obey His command and judgment po. Ngayon pong na-invite kami ni Ma'am Vanessa, um, very thankful po kasi syempre sinishare niya sa amin yung faithfulness niya po sa Panginoon.
Inaasam ni Ma'am Vanessa na hindi lang niya maturuan ang kanyang mga estudyante ng mga kaalaman para sa buhay na ito, kundi maibahagi pa niya sa kanila ang pinakamahalagang karunungan na maghahatid sa tao sa buhay na walang hanggan.
Unang-una, ang pangarap ng mga estudyante natin ay makapagtapos sa pag-aaral at pagdating ng araw ay magkaroon ng magandang kinabukasan. At yun naman talaga ang uh, aim ng mga magulang para sa kanilang mga anak. Sa aking parte naman ay uh, maliban sa pagtuturo, nais ko din na ma-share sa, sa, sa mga estudyante ko yung higit na mahalaga. Hindi lang lahat ng karunungan, kundi uh, ang higit sa lahat dito ay yung matatamo ng isang tao kapag ka tinanggap niya ang tunay na aral.
Manipud dito'y Bayombong, Nueva Vizcaya, siak ni Kabsat nga Jumelo Bina para iti Iglesia ni Cristo News Network.
Kadamdamin ng pamamahala ng Iglesia ang mga kapatid sa Distrito Eklesiastiko ng Zambales South sa pagpapalaganap ng Dalisay na Ebanghelyo. Katunayan nito nang isagawa ang Worldwide Evangelical Mission kasama sila sa mga nag-anyay ng maraming panauhin. Si Kapatid na Alay Sapsay para sa balitang ito.
Walang tigil ang mga kapatid sa pagkilos at pakikipagkaisa sa gawaing pagpapalaganap bilang pagsunod sa kalooban ng Panginoong Diyos. Kahapon, kasamang nakipagkaisa sa isinagawang pambuong mundong pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos, ang lokal ng Olongapo, Distrito Eklesiastiko ng Zambales. Bilang paghahanda sa idinaos na Worldwide Evangelical Mission, namahagi ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa distrito ng Zambales South ng mga kopya ng Pasugo God's Message, ang official magazine ng Iglesia ni Cristo. Nakilala namin si kapatid na April Joy Calubayan mula pa sa lokal ng Tabakuhan, dala ang kanyang inanyayahan para makapakinig ng pagtuturo ng mga salita ng Panginoong Diyos na pinangasiwaan ng pangalawang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Angelo Eranio V. Manalo.
Nag-aanyaya po tayo ng mga panauhin, mga kakilala bilang pagmamahal po sa kanila para alam rin po sila ng mga uh, sinasampalatayanan po nating aral. Ang itinuro po sa pamamahayag ay kung ano po ang kahalagahan ng Iglesia ni Cristo, na hindi lang po basta kailangan ng pananampalataya, kundi kailangan ay sumunod po sa aral ng Panginoong Diyos na itinuro rin po ng Panginoong Hesukristo.
Ipinagmalasakit ng mga kapatid kagaya ni kapatid na April ang ganitong pagkakataon.
Nag-aanyaya po tayo ng mga panauhin para ibahagi po yung ating pananampalataya, makatulong po sa kapwa para magtamo rin po sila ng pangakong kaligtasan.
Hindi ko po first time Pang-ilan na po. Gusto ko pong maunawaan ng mabuti kung, kung ano po yung aral ng Diyos po.
Ang mga kapatid dito po sa distrito ng Zambales South, sa kabila po ng maraming pinagkakaabalahan sa buhay, ay patuloy pong nagsisikap tumulong sa gawaing pagpapalaganap, kahayagan ng kanilang pananampalataya at pagsunod sa mga utos ng ating Panginoong Diyos at pag-ibig sa kapwa-tao para ipakilala sa mga tao ang katotohanan, ang mga kalooban ng Diyos na nakasulat po sa Biblia na sinasampalatayanan po ng Iglesia ni Cristo na siyang ikapagtatamo ng kaligtasan sa araw ng paghukom.
Mula po rito sa Olongapo City, ako po si kapatid na Eliza Apsay para sa Iglesia ni Cristo News Network.
For our news abroad, a musical evangelical mission was successfully held in the Ecclesiastical District of Mediterranean. Many guests truly appreciate the sincere invitations of the brethren. Brother Victor Doriano reports.
A successful musical evangelical mission was held in the district of Mediterranean, where the brethren warmly and enthusiastically invited their friends and loved ones, led by Brother Axel Rose Messina, a minister of the gospel, and the District Christian Family Organization, or C F O Overseer, together with the music team, ministers, ministerial workers, and C F O officers. The activity was held in the Naos Cinema in Athens, Greece. The event featured a series of uplifting musical performances by the talented brethren, showcasing Iglesia Ni Cristo original music that touched the heart of everyone in attendance. Their heartfelt renditions brought joy and inspiration not only to the brethren, but also to the guests and visitors, this creating a truly memorable event. Many guests were thankful by the inspiring stories of faith shared by the brethren. These powerful testimonies moved their hearts and inspired them to learn more about the Church of Christ. The brethren are grateful to the Executive Minister of the Church of Christ, Brother Eduardo V. Manalo, for launching this kind of activity that can edify their faith, love, and hope. They said that they will continue to fulfill their duties to share their faith to their fellow men to give glory of our Almighty God. From Mediterranean, I am Brother Victor Gates Doliano for the Iglesia Ni Cristo News Network.
In the district of Italy North, from C W S members to Buklod members, brethren actively participated in the musical evangelical mission. As a result, Iglesia Ni Cristo members and guests were inspired with the songs they heard. Sister Samantha Aquino will keep us posted.
Brethren in all local congregations and group worship services in the Ecclesiastical District of Italy North eagerly participated in a musical evangelical mission held at Ecoteatro in Milan. This memorable event commemorated the sixteenth anniversary of Brother Eduardo V. Manalo's dynamic leadership of the Church of Christ. Members of the Christian family organizations of Buklod, Kadiwa, Binhi, and Children's Worship Service delivered beautiful renditions of multiple tracks of the I N C original music. The performers shared their joy in using the musical talents gifted to them by our Lord God to spread their faith.
Masaya po at saka nakakataba po ng puso kasi ah, although nakakakaba po yung pagpe-perform, pero pagka nas iniisip po namin na para sa kapurihan sa Diyos, ay talaga pong ah, nakaka-inspire at saka nakaka masaya po sa puso.
Happy pagod po kasi eh, nagawa po namin yung performance namin ng maayos po.
The heartfelt musical presentations, alongside the inspiring stories of faith, uplifted all attendees. Moreover, the brethren also invited their loved ones, colleagues, and acquaintances who are not yet members of the Church of Christ to learn more about God's teachings.
E sono molto felice di eh, aver invitato la mia mamma in questo evento ehm, e appunto sono sicuro che anche a mia mamma è piaciuto questa, eh, questo evento eh, dentro la Chiesa di Cristo.
La mia impressione appunto è positiva al cento per cento, proprio mm, sono stata contenta, sì, di aver partecipato non a, a questa mm, manifestazione, sì, sì.
Ti è piaciuto?
Ecco, soprattutto l'ultimo cantante mi è piaciuto molto, la su- il suo modo di cantare, la sua melodia, mi è piaciuto molto, ma comunque tutto, tutto è stato molto positivo, veramente, non... Eh.
Uh, nagagamit ko po yung talento ko para po mabigyan natin ng inspirasyon po yung ibang mga kapatid at yung mga panauhin po natin at lalong higit po para maibahagi po natin yung mga salita ng ating Panginoong Diyos.
The guests witnessing this event were visibly joyful and expressed interest in gaining deeper knowledge about the Church of Christ.
And the brethren tirelessly helped and prepared for this activity. Not only they have prepared hymns of praises to our Lord God, but they have conducted devotional prayers to rely on what God can do for us. That is why we thank tirelessly the church administration for loving and caring for the church in itself and its entirety. And, uh, we here in our district of Italy North vow to always be united with the church administration with all the activities that they launch.
This activity provided spiritual enrichment and strengthened the unity and brotherhood of all those in attendance. Through the guidance of the district supervising minister, Brother Randy Macalinao, the members, united in one voice and one faith, vow to continue actively participating in the intensive work of propagation and in all future church activities launched by the church administration. They also extend their sincere greetings and gratitude to the church administration.
We celebrated as well the sixteenth anniversary of Brother Eduardo V. Manalo's dynamic leadership. Thank you po, Ka Eduardo, for your continued guidance to each one of us that inspires us to remain strong in our faith, to remain united in our mission, and to remain determined in giving glory to our Almighty God with works like this.
From Milan, Italy, I'm Sister Samantha Aquino for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Members of the Church of Christ never regret their efforts and sacrifices in sharing the true faith. Like in the Ecclesiastical District of Central Europe, they enthusiastically invited their uh, many people to a musical evangelical mission. Sister Alessandra Martinez for more details.
Members across the district of Central Europe united through the hymn singing of praise to our Lord God and the recently held musical evangelical mission.
Masaya po ako. Um, according nga po sa inawit ko is I am happy. I am really happy that I'm part of this um, event po. And natutuwa din po akong makita na madami din pong guests na talagang nag-enjoy din po sila.
This event took place in the northern part of Germany in Lübeck. This event was led by the district supervising minister, Brother Joel Catalan.
It took about maybe first train is uh, from Munich to Hamburg. It was uh, eight hours from around ten forty-five p m until we arrived, I think, in Hamburg at six thirty, six forty. And then uh, from Hamburg to Lübeck, maybe another one hour or so. And then Lübeck to Timmendorfer for maybe twenty minutes, I think.
Yeah, so So yung tulog po namin is medyo wala po.
Travel po.
<laughs>
All the participants enjoyed this music-filled day. Brethren prepared their performance and practiced many weeks beforehand to showcase not only their beautiful voices and talents, but all the more enlighten the guests through the words of the Almighty God.
We conducted our musical evangelical mission. Our brethren around our district and our guests are so enthusiastic in participating in this holy activity. So we thank the Lord God for His love and blessings, and also our Lord Jesus Christ for His continuous uh, guidance. We are also thanking our Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo, for approving this uh, holy activity, because our Executive Minister desires that all the brethren be edified in the faith, that no matter what happens, we will continue to serve the Lord God for us to be certain of salvation. And because of our love for our fellow men, our executive minister guides us to share the true faith to our friends and loved ones, so that God will also give them the chance to be called to become members of the Church of Christ.
From the District of Central Europe, I am Alessandra Martinez for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Bumalik tayo rito sa Pilipinas. Lalong kalakasan ng pananampalataya ang idinulot sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa, sa distrito ng Bulacan East nang mapagkalooban sila ng bago at magandang gusaling sambahan. Dahil dito, lalo silang nasabik na ipag-anyaya ang bawat pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos na idinaraos sa kanilang distrito. Si Kapatid na Reggie Beltran ang magbabalita.
Lahat po kami, buong pamilya, ay iglesia na po. Ibig po bang sabihin, eh, hindi na kami mag-anyaya? Ay, hindi po pwede. Uh, marami pa po kaming kapitbahay, mga kaibigan.
Na kanyang sinikap na imbitahan ng kanyang asawa at mga anak. Ngunit kay kapatid na Marvin ay mayroon pa sa kanyang pamilya ang hindi pa kaanib ng iglesia, ang kanyang tatay. Kung kaya sinikap niyang anyayahan at maisama sa isinagawang Worldwide Evangelical Mission.
Ako'y nagagalak at patuloy na iaanyayahan siya para pati siya'y makapasok na rin sa iglesia.
Kay Aliyah naman ay wala isa man sa kanyang pamilya ang kaanib na sa Iglesia ni Cristo. Nasa proseso pa lamang siya ng pag-anib sa iglesia. Ngunit nag-anyaya na siya at ang kanyang inanyayahan at sinikap na maisama sa gusaling sambahan ay ang kanyang dalawang nakababatang kapatid.
Yung mga turo po na, na napapakinggan ko po, naka, nakasulat sa Biblia, yun lamang po ang susundin. Gusto ko pong ma-share sa mga kapatid ko.
Ganyan ang mga aral na itinataguyod ng Iglesia ni Cristo. Kung kaya ang mga kaanib nito at kahit ang mga umaanib pa lamang ay malakas ang kanilang loob at lubos ang kanilang pagkakatiwala na ipinakikilala, ibinabahagi, gaya ng ginawa ni kapatid na Ronald ng kanyang buong pamilya, ni kapatid na Marvin na isang may tungkulin, at ni Aliyah na nasa proseso pa lamang ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo. Naging impactful din sa kanila para tumulong sa gawaing pagpapalaganap ang bago, malaki at magandang sambahan sa dakong ito.
Magmula po nung nagawa ko itong kapilya na to, patuloy na sumisigla sa pagtupad ng aming mga tungkulin at patuloy rin na aanyayahan ko ang aking tatay. Ito talaga yung hangarin ko na makasama ko yung magulang ko sa paglilingkod dito sa iglesia.
Noon nga po, nung nakita ko yung sambahan, natuwa po ako and then na-realize ko na what if isama ko po yung mga kapatid ko para makita po nila kung gaano kaganda. Nung naka-attend po sila ngayon, tuwang-tuwa po sila. Ako rin po actually, tuwang-tuwa din po ako.
Silang lahat at ang maraming kapatid dito sa lokal ng San Jose del Monte City at sa lahat ng lokal dito sa distrito ng Bulacan East ay kinaawaan ng Panginoon Diyos. Marami silang naisamang panauhin na nakapakinig sa pambuong mundong pamamahayag ng mga salita ng Diyos na pinangasiwaan ni kapatid na Angelo Eraño B. Manalo, ang pangalawang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo.
Nasa Biblia naman ang sinasabi niya. Nakikinig lang naman kasi ako eh, kaya wala akong masabi doon. Totoo naman. Lahat. Nararamdaman ko naman.
Napansin ko po na yung pinag-aralan po dun sa loob ay nakabatay po talaga sa Biblia. Nalilinawan po yung isip at saka puso ko. Itutuloy po. Pwedeng makinig pa po ulit.
Salamat po sa ating Panginoon Diyos at sa ating Panginoon Kristo sa pagkasangkapan sa atin pong tagapamahalang pangkalahatan at sa atin pong pangalawang tagapamahalang pangkalahatan para itaguyod ang ganitong mga aktibidad nakatutulong ng malaki sa maraming mga tao para sila'y magkaroon ng pagkakataon na magtamo ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom.
Mula po rito sa San Jose del Monte City, Bulacan, ako po si kapatid na Reggie Beltran para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas sais ng gabi at The Good News tuwing alas onse ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Emeniel Bandong at muli niyo po kami samahan sa susunod na episode upang ibalita ang pagliligtas!